Tuloy ang investigasyon kaugnay sa magkasintahang natagpuang patay sa isang condo sa Davao City. Alamin ang detalye sa ulat ni Regine Lanuza ng P T V Davao.
Lumabas na ang inisyal na D N A result kaugnay sa pagkamatay ng mag-live-in partner na sina Jennifer Chavez at Jeff Predas na nangyari noong nakaraang buwan. Ito ay parte ng isinasagawang investigasyon ng Davao City Police Office o D C P O. Base sa resulta, wala pang nakikitang direktang partisipasyon ang dalawang mga persons of interest sa pagkamatay ng mga biktima. Ayon sa spokesperson ng Davao City Police Office na si Police Captain Hazel Tuazon, napag-alaman na ang D N A result ng mag-live-in partner ang nakuha sa kutsilyong nakita sa room three one nine. Maging ang dugong nakita sa railings ng sixth floor ay D N A din ni Predas. Binigyang linaw din ni Police Captain Tuazon na hindi rin dugo ng tao ang nakita sa towel ng room three two three at sapatos ng isa sa mga persons of interest.
So, ato lagi pahibalo sa tanan nga ang nakuha didto is dugo ra gyud, fingerprints sa duha nato ka mga victims.
Sa kabila nito, hindi pa rin absuelto sa kaso at iimbestigahan pa rin ang dalawang P O I. Inaasahan din na sa susunod na linggo, lalabas ang resulta ng D N A analysis sa iba pang specimen na galing sa crime scene. Sa kabila nito, hindi pa rin inaalis ng mga otoridad ang anggulong suicide sa krimen at may pumatay sa mag-live-in partner. Sa ngayon ay umaasa pa ang mga otoridad na may lalabas pang mabigat na ebidensya at impormasyon na kanilang makokolekta galing sa dalawang mga cellphone ng mga biktima.
Basig naa tay makuha dito nga importante information para makadagdag sa ato ang mga information nga nakuha, no, aside from the statement sa both families, sa victims o sa friends nila.
Sa ngayon ay nasumite na rin ng kapulisan ang kanilang report sa lokal na pamahalaan kung may nalabag bang batas ang establishmento kung saan nangyari ang krimen. Matapos walang maipresentang C C T V footage dahil sira umano ang kanilang C C T V. Ang Davao City kasi ay may ordinansa na nagre-require sa mga establishmento na maglagay ng mga C C T V camera. Regine Lanuza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.